Jolly good day, guys! For today's video, may pupuntahan po kami. Actually, may binili po kami E-bike. Ngayon, i-deliver po nila. Kaya lang pinadeliver po namin sa tita ko sa Rock Farm kasi wala pa kami pang garahe. Di pa po, di pa po alam ng asawa ko sila igagarahe. Kaya ayan, i-deliver na nila today. So, pupunta kami doon para for their orientation at saka para makita. At makapag-practice na rin kami. Hindi kasi ako marunong pa. Eh, why? Don't baby talk, baby. Okay, nasa biyahe na po kami. Yun lang muna. Yan, malapit na kami sa Rock Farm. We're here na sa Rock Farm Mini Resort.
Ah, ayun yung kay Tita Te.
Mm-mm. Kim, Crisel, oo.
One, five, one, four, one, four, one, four, one.
Oh, ito pa po yung isa, pero hindi po ito sa akin. Ay, kakulay na, ay, kakulay na yung kain na da.
Mama, I want to see me.
I know.
Mama, I see me.
No, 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 no.
See me. I
Oh, eh na kaya magmasiglayan, kuya. Napod feeling me, malalasok yun. <laughs>
see me. Mama, I see me.
We don't have ano, we don't have dress, ay, clothes. Oh. Ay, you have a e-bike?
Ay, hindi na, huwag mo na. Akin yan eh. Kay Mauna yan to, kay Mauna to.
Oh, yan. Nag-away pa ang maglola. <laughs> Ay, magparada tadal. <laughs> Wow.
Ayoko sama na.
Yan, test drive muna. Aro, ba, dan, tuki me. So, ito test drive muna. Oh, dar, ingay. Kanino? Oh, you, you ride the baby. Let's test drive. Siyempre, hindi muna ako yung driver kasi hindi pa ako marunong. O, tara.
You should see me.
Baba na pa. Don't shout. Oh, ay na masigla.
I'm going.
Wala, Papa will test, test drive it. Yan, o, diba? Babasalin na natin ang ating electronic bike.
I just
Ay, ay, ano ka? <laughs> Na-excite ang driver. Hindi niya napansin ang humps.
What happened to us? What happened to Papa?
Uh, the humps, hindi niya napansin. Binili namin to kasi next school year, dalawa na ang estudyante namin. So, need na namin ng sasakyan. Makasakyan na ka dyan! Diba? Yun yung pinsan ko. Meron din siya. Bumili din sila. Siyempre, dahil dalawa na yung estudyante namin next school year, medyo nakakahiya ng pagpaghatid sundo sa aking isa pang pinsan na meron ng e-bike. Yan. So, dahil sa gusto ko, matututo na ako mag-drive. Yay!
I see.
So, pabalik na kami sa Rock Farm na. Anong number niyan? Yan, ta? Naka-number na ano ka? Three?
Ano ka? Sabihan mo na nga ninyo ganaganang kain mo. Ano na rin?
Yo basa.
Na? Okay, baba mo na. Ito yung unang e-bike na binili nila. Mas malaki. Tapos solid siya. So, pinapaayos din nila habang nandito yung nag-deliver. Napalit niya ng side mirror.
Natin kayong kay kakilala.
So, ito na! Sa akin na ang...
five hundred.
Yun na, akin na ang deed of sale. So, yan. Sa mga sasakyan namin, may nakapangalan na sa akin. Yes. Yan, itatry ko siyang i-drive kung marunong ba ako.
Wala mo pa ng tutulong ako.
Lima lang. Lima lang.
Sige mo na.
sixty balls lang.
Siyempre, dahil nasa rock farm kami, for the swimming ang mga bata. Hi! Are you happy?
Kailangan bisang babay na mo.
Tao ya.
Babay.
Show me, you know, show me, you know something.
Ayaw mo yan.